Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, ganap ng alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Headlines.
Ang D O J inaaral ang pagsasampa ng class suit para sa mga responsable sa oil spill sa Bataan.
Offshore accounts na sinasabing pagmamay-ari umano ni Comelec Chair Garcia, peke umano ayon sa poll body chief.
Senadora Hontiveros tiniyak na hindi matatahimik ang buhay ni Mayor Guo hanggat hindi ito humaharap sa Senado.
Government spending sa unang bahagi ng taon mas mabilis kumpara noong twenty twenty-three.
Labing isa naman ang patay matapos matrap sa sunog dyan sa Binondo, Manila.
At Brigada Group of Companies tuloy-tuloy sa pamahagi ng tulong sa mga apektado ng bagyo at habagat.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, Agosto dos, dos mil twenty-four, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tinitingnan ngayon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang paghahain ng class suit laban naman sa mga taong responsable sa Bataan oil spills na ngayon ay umabot na sa Cavite. Ito ay matapos ang kanyang pakikipagpulong sa Oil Spill Interagency Committee na dinaluhan nina Cavite Governor Jonvic Remulla, Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan at iba pang mga government officials. Ayon kay Remulla, pinag-aaralan na nila ang anggulo ng class suit na inihain ng mga mangingisda laban sa mga may-ari at iba pang responsable sa tumagas na langis. Magiging tuloy-tuloy anya ang demandahang mangyayari dito dahil may nakita talagang krimen na ginawa. Mababatid po na sunod-sunod ang nangyaring insidente kung saan lumubog ang M T Terranova na naglalaman ng one point four million liters ng industrial fuel, ang paglubog din ng M T K R Jason Bradley na may dalang five thousand five hundred liters ng diesel at pagsadsad naman ng M V Mirola one. Naniniwala ang kalihim ng mga vessels na ito ay interconnected, lalo na ang unang dalawang barkong lumubog. Sa huli, binigyan din ni Remulla na abot sa twelve million pesos a day ang nawawalang kita ng mga mangingisda sa Cavite dahil sa oil spill.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Ang oil spill sa Bataan nananatili raw pong under control ayon sa P C G. Brigada Cas o- Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling under control ng pamahalaan ang nangyaring oil spill kasunod ng paglubog ng motor tanker Terra Nova sa lalawigan ng Bataan. Ayon kay Coast Guard Station Bataan, Lieutenant Commander Michael Encina, on top of the situation ng gobyerno, lalo't puspusan na ang metal capping para sa mga napinsalang valve ng oil tanker. Sinabi ni Encina na mula two gallons per minute na tagas ng langis, naibaba na ito sa one liter per hour. Nagiging maingat ang P C G sa ginagawang pagtugon sa oil spill at kapag natapos na ang pagkakabit ng metal capping ay sa kanila masisimulan ang siphoning o ang paghigop sa industrial fuel mula sa lumubog na motor tanker. Tuloy naman ang paghahatid ng tulong ng D S W D sa mga mangingisda at komunidad na naapektuhan ng oil spill. Kabilang dito ang uh, limang libong food packs sa Limay, Bataan at twenty-six thousand food packs na hiniling ng Cavite Provincial Government. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa publiko hinggil sa mga mahuhuling isda mula sa mga lugar na apektado ng oil spill. Sa bulletin ng B F A R, sinabi nitong hindi pa rin ligtas para sa human consumption ang mga isdang makukuha sa mga lugar na may tumagas na langis. Ang precautionary measures umanong ito ay ipinaalala sa publiko para maiwasan ang mga insidente ng food poisoning na resulta ng mga kontaminadong pagkain. Samantala, nagpapatuloy ang inaasahang o sinasagawang fish sampling ng ahensya sa mga katubigan ng Region three, Calabarzon, National Capital Region upang malaman ang mga isda at iba pang seafood sa lugar na ito ay kung kontaminado.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Sa iba pong mga balita, muling dinepensahan ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia ang kanyang sarili kasunod ng mga dokumento at accounts na inilatag ni Congressman Rodante Marcoleta kahapon laban sa kanya. Ayon kay Garcia, peke ang lahat ng ito. Aniya, ang ipinakitang account kahapon ni Marcoleta ay bago at hindi kasama sa unang sinasabing forty-nine offshore accounts nito. Ibig sabihin umano nito, kabubukas lang ng naturang account. Kaugnay niyan, lumalabas aniya na ang nagbukas ng account ay hindi isang supporter kundi isang P R firm na nakabase sa Miami, Florida. Ani Garcia, pinalalabas nito na siya ang nag-open ng account sa Amerika at siya rin ay taga-Amerika. Sa huli, muling iginiit ng poll body chief na hindi pa siya nakararating sa Amerika dahil wala itong visa.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Eto naman mga kabrigada, Senadora Hontiveros, tiniyak na hindi matatahimik ang buhay ni Guo hanggat hindi ito humaharap sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi na umano nagulat si Senadora Risa Hontiveros sa natuklasan ng Commission on Elections o COMELEC na isa nga lang ang fingerprint ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ang Chinese national na si Guo Hua Ping. Anya, bago pa kasi ito ay napatunayan na ng National Bureau of Investigation o N B I sa kanilang isinagawang dactyloscopy na pareho lang ang fingerprint ng dalawa sa ilalim ng sensya. Ngunit sa kabila nito, kinikilabutan pa rin ng senadora dahil nakuha umanong makaupo dito nga sa pwesto ng isang Chinese national sa isang bayan sa Pilipinas.
Kaso nito, tiniyak niyang patuloy lang sila sa pagsasagawa ng pagdinig sa Senado dahil sinasalamin lang nito ang pagkukulang ng Philippine Statistics Authority o P S A at COMELEC sa kanilang tungkulin. Samantala, kumpiyansa naman si Hontiveros na hindi kailanman matatahimik ang buhay ni Guo hanggat hindi ito maharap sa Senado. Kaya naman muli siyang nanawagan dito na magpakita na. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, binuweltahan ng grupong Manibela ang sinabi ni L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz na hindi pwedeng basta-basta magbigay ng libreng sakay ang transport group o ang sinumang grupo nang walang permiso mula sa ahensya. Ito ay matapos tiyakin ng grupo ang pagbibigay ng libreng sakay sa Lunes sakaling matuloy ang ikakasang tigil pasada ng Magnificent Seven. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Manibela President Mar Valbuena, kinuwestiyon nito kung bakit tila pagdating sa kanilang grupo ay nagiging mahigpit ang L T F R B. Nung nagbigay naman aniya ng libreng sakay ang mga L G Us, hindi naman naging mahigpit ang ahensya.
<laughs> Bakit po kapag ka nagde-deploy ng libre sakay itong uh, mga L G U, itong uh, M M D A, kung meron man, mm. bakit hindi naman po nagbibigay, humihingi ng permit? Bakit pagdating po sa amin, eh, mahigpit sila parati? Mm. Libre sakay na nga po ito.
Una nang sinabi ni Guadiz na hindi na pwede pang makita sa lansangan ang mga miyembro ng Manibela dahil hindi naman ang mga ito consolidated.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Government spending naman sa unang bahagi ng taon, mas mabilis kumpara noong twenty twenty-three. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng Department of Budget and Management na mas bumilis ang government spending sa unang bahagi ng taong twenty twenty-four kumpara noong nakalipas na taon. Ayon kay Principal Economist Joselito Basilio ng D B M, fourteen percent na mas mabilis ang paggasta ng gobyerno. Higit daw ito sa itinakda ng Development Budget Coordination Committee. Major contributor anya rito ay ang mga Road Network Infrastructure Program ng Department of Public Works and Highways dahil maagang napasimulan ang mga proyekto. Malaki din daw ang inilabas na pondo para sa Modernization Program ng Department of National Defense. Gayon din ang four Ps ng Department of Social Welfare and Development. Mas maayos na raw kasi ang naging proseso ngayon at mas malinis na rin ang sistema at listahan ng mga benepisyaryo kumpara noong nakaraang taon. Nabatid na pinuna noong nakaraang taon ng D B M ang mga ahensya ng gobyerno dahil sa mabagal na paggastos ng pondo o yung tinatawag na underspending. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Economic at inflation forecast, inaasahang tatalakayin ng D B C C sa pagsisimula ng budget briefing sa Lunes. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handa na ang House Committee on Appropriations na dinggin ang six point three five two trillion pesos na panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Sa panayam kay Marikina City Representative at Appropriations Senior Vice Chairperson Stella Quimbo sa Tacloban City, sinabi nitong unang sasalang ang Development Budget Coordination Committee o D B C C na kinabibilangan ng D B M, Department of Finance at National Economic and Development Authority at iba pang miyembro ng economic team. Inaasahan anya nila na ipipresenta ng D B C C ang economic assumptions ng pamahalaan na siyang magiging basehan sa paglalaan ng pondo sa mga programa. Aalamin din ang growth forecast ng pamahalaan sa twenty twenty-five, pati na ang pagtaya sa inflation o paggalaw ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Binigyang diin pa ni Quimbo na malaking bahagi ng pambansang budget ay mapupunta sa sektor ng edukasyon. Para naman kay House Speaker Martin Romualdez, mahalagang maikonsidera sa national budget ang mga programa at proyekto na makatutulong sa mamamayan. Hindi nakikita ni Romualdez na magiging balakid ang isinasagawang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair o B P S F sa iba't ibang probinsya at mga pagdinig sa maiinit na issue sa pagtalakay sa budget. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Pinaalalahanan ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang Department of Budget and Management at Department of Health na tiyaking mabigyan ang lahat ng healthcare workers noong pandemya ng kanilang Health Emergency Allowance o yung H E A. Kasunod ito sa naging pahayag ni Department of Finance Secretary Ralph Recto na naibigay na niya sa mga ito ang pondo para rito. Ayon kay Go, dapat namang ma-reconcile ng D B M at D O H ang kanilang records matapos ang gagawing pamamahagi ng H E A sa mga hindi pa nakakatanggap nito.
Bakit hindi nila dagdagan ang kanilang mga case rate? Ibig sabihin nito yung mga packages. Halimbawa, sa pagpapaopera sa puso, dagdagan nila. Yung dialysis, dagdagan nila. Ang dami may sakit, dapat dagdagan nila. Ang dami pa nilang nire-review, nine thousand case rate pa raw. Hindi pa nila na-implement. Andyan yung pera. Huwag niyong patulugin yung pera. Kailangan po ng mga kababayan natin.
Tinig po yan ni Senador Christopher Bong Go.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Aabot naman sa labing isang individual ang napaulat po na binawian ng buhay matapos ang isang sunog dyan sa Binondo, Manila. Sa ulat ng mga otoridad, pinaniniwalaang natrap ang mga biktima sa nasunog na gusali sa isang commercial building sa Nueva Street dyan sa Binondo. Sa inisyal na investigasyon ng Manila Police District M P D, posibleng nagsimulang apoy sa isang karinderya sa unang palapag ng gusali.
Kaninang alas diyes kwatro naman ng umaga nang maapula ang apoy na umakyat pa sa ikalawang alarma.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Brigada Sports.
Mga kabrigada, medal update muna tayo sa Paris Olympics twenty twenty-four. Umarangkada na nga ito ng tuluyan ang bansang China at nangunguna nga ito sa mga bansang may pinakamaraming hawak na gold medals. Kasalukuyan na itong may eleven gold medals, seven silver at seven bronze. Sinusundan naman ito ng U S na may nine golds, sixteen silvers at thirteen bronze. Samantala nasa ikatlong pwesto ang France, Australia sa ikaapat at ikalima naman ang Japan.
DriveMax, Balita, Balita, DriveMax, Umaangat na Balita.
Mga kabrigada, kung minsan imbis na matulog na agad, nadidistract pa ang marami sa atin sa paggamit po ng mga gadgets, panonood ng video o kaya naman ay paglalaro ng video games. Dahil dito, mas ramdam ng katawan ang energy kaya hindi nito namamalayan na kailangan na nitong magpahinga at matulog. Kapag nakasanayan mo ito, posibleng masanay ang katawan mong late nang matulog o kaya naman ay hindi agad makatulog. Kaya po mga kabrigada, mayroong isang nut na pwedeng kainin. Ito daw po yung almond. Ang almond po ay maliit na piraso ng nut na may magandang epekto kung nais mong agad makatulog. Ayon sa isang website na Medical News Today, naglalaman ito ng mataas na dose ng melatonin, ang hormone na nagre-regulate po ng sleeping at waking cycle. Mayaman din ito sa good fats at mababa sa sugar at saturated fats mga kabrigada. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, Balita, Balita.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan, Tulungan.
Muling nagkasa ngayong araw ng panibagong relief operation ang Brigada News F M upang tulungan ang ilan pang mga kabrigada natin na naapektuhan ng kamakailang paghagupit ng Bagyong Carina. Nagsagawa ng house-to-house visit ang Brigada Team sa Barangay Lambakin sa Marilao, Bulacan upang mabiyayaan ng tulong ang dalawang daang mga pamilyang nabahaan dito. Ilan sa mga benepisyaryo ay nakaranas umano ng lampas taong baha, habang ang ilan ay na-wash out ng tuluyan ang tirahan. Agad naman ding nagpasalamat ang mga ito sa brigada dahil sa tulong na kanilang natanggap na tiyak na mapapakinabangan umano ng kanilang buong pamilya. Matatandaan po, ito na ang ikatlong relief operation ng brigada na unang sinimulan sa Marikina at Tanay Rizal.
Magandang umaga po. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Brigada News Manila sa kanilang binigay na relief sa amin. Sobrang malaking tulong po sa amin to. Thank you, thank you so much. Thank you so much.
Maraming salamat Brigada News F M Manila, Brigada One Tahanan at lalo na po sa inyo mga kabrigada sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa mga nangangailangan. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan, tulungan.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kompleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.